Isang pinagpalang araw, mga kabayan. Nandito nga pala ako sa isang park sa Calgary, Edworthy Park, mga kabayan. Dahil bukas may pasok, humabol lang ako ng konting pasyal. Anyways mga kawildi boy, marami tayong mga kabayan na nagsasabi na hindi daw worth it ang pagpunta sa Canada.
What's my name?
Wildy, Wildy, Wildy boy.
What's my name?
Wildy, Wildy, Wildy boy.
Let's go! What's up, mga kababayan? Ako nga pala si Wildy na kagaya mo noon na nangarap. Pero dahil sa pagsusumikap, aking naabot ang matagal nang hinahanap. Kinilusan, di ko tinulugan. Ginawa ng paraan, ano man ninais na makuha. Kahit kalaki pa nito hirap at luha, pinagsumikapan ko pa rin ang labi.
Marami rin mga nagpo-post sa social media na sinasabi nila na mas mainam pa na huwag na mag-Canada gawa ng masasayang lang yung effort, yung gastos, at wala rin namang mapupuntahan. Totoo lang mga kabayan ha, as an OFW dito sa Alberta, maglilimang taon na ako dito. Base sa aking naobserbahan na, meron talaga nangyayari dito mga crisis, pagtaas ng mga bilihin, renta ng bahay, at kung ano-ano pang mga bayarin na mga tumataas. So masasabi ko lamang, dito kasi kinakailangan dapat matyaga ka lang eh. At kinakailangan pangalagaan mo yung trabaho dito. Kung wala ka pang status of permanent resident, syempre napakahalaga na dapat tuloy-tuloy ang iyong work permit hanggang sa ikaw ay maging permanent resident. Hanggat maaari, ang iyong employer ay marirenew ang iyong work permit at magtuloy-tuloy ang iyong trabaho. So meron ako narinig sa ibang mga province na talagang hindi nila kinakaya yung cost of living. Totoo yan mga kabayan, na magkakaiba yung cost of living dito eh. Especially kapag nandun kayo sa may bandang Toronto. Yung tax nila doon mas mataas compare dito sa Alberta. At hindi magkakapareho dito yung mga minimum wage. Sa Alberta, ang minimum dito, if I'm not mistaken, na $15 as of now. Pero may mga ibang province na mas mababa pa doon. Meron din namang province na mas mataas ang minimum wage. So may mga dumarating dito na mga skilled worker na ang bayad sa kanilang kontrata per hour ay mas mataas kasi nga skilled worker. Well, kapag nandito ka naman sa bansang Canada na, halimbawa nagland ka dito as a student, iba naman ang rate sa'yo once na magtrabaho ka dito. So magkakaiba yan mga kabayan ha. Ang akin lang, once na nangarap ka makapagtrabaho sa bansang Canada at kung gusto mo magkaroon ka ng pagbabago, kinakailangan mo magtiyaga. Kinakailangan mo tiisin ang paninirahan dito. Adjustment, siyempre sa climate, sa mga katrabaho, lahat ng mga kawildi boy. Realtalk lang.
Kasi nga dito sa Canada, kinakailangan mo talagang pagtrabahuan lahat. Hindi ka dito basta-basta kikita ng pera hanggat di mo talaga pinagkakayuran. Kung gusto mo ng extra money, kinakailangan mong dumiskarte. Kung merong overtime, kakaroon ka ng extra income. So kung meron kang pwedeng pagkakitaan like marunong ka magluto, yung iba nagugupit dito, nagmamassage. Pero syempre, once na yung mga service like gupit, massage, dapat sikreto lang yan kasi nga pinagbabawal dito yung magbibigay ka ng serbisyo na hindi ka lisensyado or wala kang certification. So ganoon lang mga kabayan ha. Dito para sa akin na worth it pa rin ang pumunta kayo ng bansang Canada kasi hindi naman lahat ng mga kababayan natin na hindi pinapalad ay tuloy-tuloy na ganoon ang mangyayari. So it just happen talaga. May mga tao talaga na pinanghihinaan ng loob at talagang mas ginugusto pang umuwi ng Pilipinas kasi nga hindi nila nagugustuhan yung mga pamamalakad ng gobyerno, hindi nila nagugustuhan yung mga nangyayari sa kanila. In my case, hindi ko naman masasabi na sinuwerte talaga ako dito. Kumbaga, neutral lang mga kabayan na. Kahit pa paano, nakakabayad ako sa expenses. Kahit pa paano naman, nakakasurvive. So, may mga future plans naman ako na ginagawa. And kinakailangan ko lang talagang pagsumikapan para magkaroon ng katuparan yun. So, ganoon lang mga Wildy Boy. Payo ko sa mga gusto makapagtrabaho dito. Alamin niyo kung ano ba yung mga best way para maging ano yan, makatotohanan or magkaroon ng katuparan. Sinasabi ko sa aking mga videos ha, mag-gain kayo ng isang skill, particular skill, butcher. So pag meron kayong karanasan, kinakailangan nyo na lamang i-provide yung ibang mga documents nang sa ganun maging qualified applicant kayo pag nag-apply kayo sa mga agency sa Pilipinas. Hindi lang bound to Canada, pero din bound to Australia, New Zealand, UK. So ito na lang mga Wildy Boy. Hindi dahil sa marami tayong kababayan na mga hindi pinapalad, maaaring mangyari rin sa'yo yan. Well, wala nakakalam kung anong mga magaganap sa hinaharap. Pero ang akin lang, kinakailangan mo pa rin kumilos at gagawa ka ng paraan kung gusto mo ng pagbabago. Hindi naman natin pwede iasa lagi sa mga hindi magagandang nangyayari. Hindi mo pwedeng ibase lagi doon ang mga gagawin mo. Hindi dahilan na may mga negative na mga feedbacks na naririnig, edi titigilan mo na.
Ikaw pa rin naman na mag-decide niyan, mga kabayan. So ganoon lamang, mga Wildy Boy. I hope nagustuhan niyo yung aking konting naibahagi sa inyo about Buhay OFW dito sa Canada. So yun, kung sakasakaling nagustuhan niyo ang video na to, don't forget to give a thumbs up. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong job opportunities, Buhay OFW, Buhay Butcher na aking na-upload. Consistency, patience, and have a positive mindset, mga kabayan. Samahan niyo ng diligence. Keep safe always. God bless, mga ka-Wildy Boy. See you in my next video. Bye bye.